Unsa man na tara?
Unsa daw? Unsa ya, unsa?
Unsa man siya rin dia dia dai?
Nabalaan man gud namo nga si Nenita, si Laika, lahi ka relasyon. Tapos ang mga message nimo kay kini kami na may nagunit sa cellphone ni Nenita, gibawi na mo ang cellphone, nakita na mo tanang conversation ninyong duha. Inyong mga I love you, I love you, imong pag-message niya. Nya kini dako kay ning violation sa balaod kay kini seduction of minor man imong gibuhat. Kay minor de edad si Nenita, imong nap, ang, ang pinakakuan pagod kinaka may ebidensya kay nagpicturean mong duha, nagpa-picture dahil mong duha, nama mo'y picture. Gikis gigakos-gakos mo si Nenita, gihalukan nimo diri sa may aping, asa man nimo gihalukan, naay picture. So karon gipahan ka na namo kay amo ang amo kamong among gusto nga makita ka, makastorya ka para masettle ni naipirmahan sa barangay nga dili na nimo i-message si Nenita, dili na nimo imong unungon na nimo ning imong sige kuan ni Nenita, si tawag-tawag, message-message inyong relasyon, in other words. No? So kinahanglan magpakita jud ka sa barangay kay gisubmit na namo ang among ang reklamo, reklamo ni Nanay Lorna, ang inahan ni Nenita, kay minor man niyang anak, at the same time katutubo pa gud niyang anak, dako kay ni nga bala nga sayop sa balaod ning imong gibuhat. So kinahanglan imo gid ni atubangon sa barangay kay nag-file nag-file na mi og reklamo sa barangay. Ang ingon sa before na mo ni ipasa uh, ipasa sa police ug D S W D kay minor man ni, under man siya sa D S W D. So imo gud ni atubangon kay kung dili nimo atubangon ni imanhan ka namo sa police. Pa, pa, ipa wanted ka namo na kay kaso. File ka kaso. So mas wal, samtang wala pa ma-file ang kaso namo sa imuha, matubang sa ka sa barangay para magsabot ka unsay depensa nimo imong kaugalingon. Kung naa kay depensa, naa kay naa kay karapatan nga mo defense imong kaugalingon. So kinahanglan mastorya ka namo sa barangay para natay klaro nga kasabutan o pirmahan ba ito nga dili na ka iduol ni Nenita. Ayaw kahadlok kay kini para lang ni ma-close ng imong kaso kay kung kini di nimo iutubangon, ah pangitaon jud kas pulis. Kay mo file man og case nimo, kaso nimo. Kinahanglan atubangon nimo ni tagaan mi nimo petsa kung kanusa ka moari Davao, makabalik dito Davao para moatubang ka dito sa barangay Malabog.
O kasi schedule natin, pati sa pulis.
Para ma-schedule nato kauban ang si D S W D ug ang pulis para ma-settle nato ini. Kay kung dili nimo ni i-settle good, ah, kung ganahan kag dakong kaso, pangara nimo, magtago-tago ka.
Kuha na Ako niya, oh, kabalik ko Davao, sir.
Oh, tagaan mi nimo og pizza ha. Ayaw mi i-block kay kung i-block nimo niya, sayo na kay na puno, sayo na ka namo i-trace. Para natin communication, ayaw i-block.
Wala, wala.
Na na kanto kay kami gagunit sa cellphone ni Nenita. Napa, napa kay mga message diri bago pa kay kaning message pero nag-message siya karong adlaw, ngaging adlaw.
Kahapon, na tayo lang
Kahapon nag-message pa ka, nag I love you, I love you pa ka.
Ah, sila, mo-chat na ako, mo-chat na ako niya, sir. Oh. Wala, mabalik ng Davao.
Oh, mag-message.
Bigyan mo, atagin mo update.
Tagay mig date kano sa tagay mig pizza kay kanya among among aron masettle na mo ni among among schedule pod kauban ang mga pulis ug D W D.
Kung kuwan mo na.
Wala lagi ba na nimo pero dako nang sayop imong gibuhat. O para di nimo madepensahan mo imong kaugalingon gawa kay intensyon nga dautan atuba ka sa barangay. Saman.
Ah, mo-chat niya ako, makabalik ko Davao.
Tagay mig pizza kano sa
Hanggang, bigyan ng, hanggang ngayong hapon.
mag pizza.
Ah, sige, magkuhan ako, berkamuta lang ako niya na mabata ako.
Oh ha, ato alas kwatro, tagaan ka na mo ato alas kwatro sa hapon. Kung di ka matag og pizza ka di ka mo text dire, mo chat dire. I-file na mo ning case, pamanhan ka na mo. Ora na.
Oh. Kasabot ka, Jerry.
Ah, sige, sir.
Kasabot ka.
Ah, sige, ako lang, ako lang, ano, kamuta ako niya, ako na.
Oh, sige. Oh, oh, oh. Okay, sige. Huwag kang matakot kasi para lang maayos natin. Kasi naintindihan namin, baka na-fall ka, na-in love ka sa kanya. Pero para lang maayos natin kasi minor nga si Nenita. So, ipag-settle na lang natin para di ka ma-file ng kaso, ha.
Okay, sir.
Okay, sige. Bigyan mo kami ng date mamaya para at least okay na. Kasi nakapending kami sa pulis ngayon. Naantay yung update namin, okay?
Ah, sige, okay.
Okay, sige, sige. Thank you, thank you. Oo. Eh, kailangan na natin gawin yan kasi uh, sabi ko nga, in part ng uh, ating mission, eh, kung pababayaan lang natin, let's say sabihin niya na, sige, hindi na ako makikipag-chat. Makikita ba natin yon? Hindi na siya makikipag-chat and even si Nenita? O, kasi si, si Nenita is may boundary line siya ng isip niya na hindi natin alam. And uh, alam niyo mga kababayan, si, uh, si Nenita talaga ay tinutulungan pa rin yan nung uh, doktor niya na, na kahit nasa ibang bansa nga, nung nasa sa kay ate yan or nandito sa amin, si Nenita po no ay uh, inaano yan kada Sabado, sinisit down, no? Nagsisit down sila ni Tita Edna, yung doktor sa ibang bansa. Kaya lang yung license niya nga nasa U S. So kasi dito sa Pilipinas, eh napakahirap po nga nung makakuha nung uh, schedule para dun sa case ni Nenita. Kahit i-search nyo po yan, napakahirap po talaga. So kaya ang ginagawa namin para maano lang si Nenita, kumbaga, uh, matulungan.
Para matulungan po si Nenita, no, kada Sabado talaga yan, nagsisit down sila. Yung doktor na sponsor pa natin from U S, si Tita Edna, no, doon siya kasi license eh. So psychologist siya doon, si, si Ma'am Edna. So ginagawa nila pag Sabado, yan, yung uh, ina-assist si Nenita. So ikaw Jerry, para wala rin problema at maayos mo yung sarili mo, ika magkaroon ng kaso, magpakita ka. So kaya po namin ito ginagawa, no? At uh, sabi ko nga sa inyo, uh, yan, patuloy namin siyang tinutulungan. So kaya ikaw Jerry, no, uh, sana huwag mong samantalahin yung kalagayan ni Nenita kasi nga na-explain naman namin sa kanya kanina na hindi, no, hindi ganun yung pag-iisip ni Nenita. So, yung iba kasi akala po, ano, uh, actually, yun nga sabi ko nga sa inyo, alam na namin yung sa amin, talagang tuloy-tuloy po yung pagtulong dyan. Ina-assist pa yan ng doktor na nasa sa U S, na si Tita Edna. So, yun lang po mga kababayan.
Wow, lumipat na yan sila Nenita sa ipinagawa ni Pekeng Bombay na bahay sa may garahe niya. Maganda nga po yan para mailayo kay Madeline, tapos yung kay bantayan ni Nanay Lorna si Nenita. Sana bantayan niya ng maayos para hindi siya makipag-boyfriend na. At ayan na nga po, nagluluto yung asawa ni Esto. Nagtutulungan sila ni Esto na magluto ng kanilang panggabi. Dahil kalilipat lang nila Nanay Lorna sa bagong bahay nila. Ngayon ay nakaano na yan sila sa gas stove. Hindi na yan sila sa kahoy. Nasubukan na din nilang magluto sa gas stove tapos sa rice cooker. Ayan, si Esto, ang laki ng itak. Pinanghihiwan niya sa ulam nila. Ulam nila. Ayun. Oh. Pasensya kayo sa ingay ng motor sa labas. Ayan si Nenita, natuto na rin mag-lipstick. Mula nung sumasa, nung lumipat siya kasama lapit kila Madeline. Natuto na kila Madeline mag-lipstick. Dati hindi naman siya nagle-lipstick nung nasa Manila siya. Ayan. Mula nung Sabi nila na nung nakita nila Sir Paul yung post ni Madeline na may kasama siyang may yumakap sa kanya ng lalaki kay Nenita. Ilinipat agad siya sa school. Kaya doon na, na rin yan sila malapit kila Peking Bombay. May kuryente na din yan sila guys. At pagka may homework si Nenita ay hindi siya mahirapan sa ilaw. Ang laki ng garahe ni Peking Bombay. Ang laki ng space ng garahe ni Peking Bombay, oh. Kaya doon sila nakagawa ng kwarto. Kwarto nila Nenita. Sana Nenita, ayusin mo ang pag-aaral mo para din sa'yo yan pagdating ng araw. Kasi ikaw na lang ang mag- nag-iisang nag-aaral na anak ni Nanay Lorna. Wow, ang sarap ng linuluto ng asawa ni Estong. Ayan. Ayan. Ang sarap ng kanilang ulam. Ang adobo yata eh. Ang adobo ng asawa ni Estong. Ay, bakit ibinuhos na lahat yan? Hindi ba maalat? Ang dami yatang soy sauce na ilinagay. Sarap.
Nineteen ninety-five na. Yes, tama. Dili, sa balay ha. Di ka di kayo. Taon. Para.
Oh, iya pala. <laughs>
<laughs> Luya ang kinuha ni Pekeng Bombay sa akala niya manok. Sarap.
Wow. Perfect ka. Stop.
Very good.
<laughs> Sarap! Wow. Luto na rin itong
Wow.
ating kanin. Uh, Nay, uh, pasensyahan nyo na yung handa natin ngayon. Ito lang, ito lang talaga yung makakaya ko.
Wow. Ang sarap ng kanilang ulam. Yan ang maganda, maraming sabay-sabay kumakain. Sarap kumain pagkasabay-sabay kumain. Tapos magkakamay. Oo.
Ay, pag Pinoy, no? Ay, pagkuha rin.